Pinagpalang araw, Selas! It is another day for us to check ang ating mga durian. Ayan, kung nakikita ninyo, meron akong hawak-hawak ng mga plastic bottle at yung isang maliit na lalagyan ay mayroong mga abono yan na tubig. Tapos, ginawa ko yan ng isang araw para magiging gawit, ah, gagamitin natin siya para pandilig doon sa ating mga durian. Matagal na panahon na rin talaga. As in, siguro may mga two months na na hindi ko nadadalaw yung aking mga durian. Pero salamat dahil meron na tayong papa na siya yung nagdidilig. Ngayon, it is my time naman na ako ang mag-aasikaso para makita ko na din kung gaano nakatataas yung ating mga durian. Kaya kanina habang ginagawa ko siya, sobrang natuwa ako kasi ang dami-dami na nilang dahon at ang tataas na ng ating mga durian. Parang nai-imagine ko na, in fifteen years, aabutan ko talaga siya. In fifteen years, marami na kaming durian. Diba? Ang mahal-mahal ng durian sa bayan. Pero sobrang natutuwa ako dahil kanina habang nakikita ko yung mga durian namin, ang tataas na nila. And natutuwa rin ako kasi naging effective yung ginawa kong kakapanood sa YouTube kung paano yung bottle na mag, um, magsusustain siya ng pandilig sa ating mga, ah, durian. Kaya sobrang nakakatuwa. Sobrang halos lahat ng, ah, puno natin, tinaniman, nilagyan ko siya, binidyohan ko talaga dahil sobrang natutuwa ako sa mga nangyayari. At the same time, sobrang nakakatuwa din dahil, ah, sabi ko nga kay Papa, maglagay kami ng abono sa mga durian. Pero tatanong ko rin si Papa kung pwede ba siyang ihalo sa tubig para habang nagdi-drip yung ating, ah, mga bottle ng tubig doon sa durian natin, at least meron din pong doon na natin isasama mismo sa tubig yung ating mga, yung ating hinalo na abono. Kaya sobrang nakakatuwa. Diba? As you can see naman this puno, oh, parang ilan ng dahon niyan? Lima, walo, two, four, six, seven. Seven na yung dahon. Eight pala. Diba nakakatuwa? Ang ganda-ganda nilang tingnan. Tapos parang nakaka-advance na kagad siya na, ay, in fifteen years, malapit na yon, magkakaroon na kami ng durian. Eto rin, naputol yan dati. Tapos nagulat na lang ako, may tumubo na dalawa. Nagsus, ano siya, may umusbong na dalawang sanga para doon sa naputol na yon dati. So talagang inasikaso natin. Kaya ito nakakatuwa dahil, ah, kayang isustain netong mga ba- bottle natin kahit siguro two days na siya na yung magbibigay ng tubig, magsusustain ng pandilig natin doon sa mga durian. Diba? Kitang-kita nyo naman yung mga dahon. Green na green, alam mong buhay na buhay. Kaya nakakatuwa talaga. Kaya Hihintayin ko kayo mga durian. Talagang kakain kami ng maraming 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 marami. Kaya ayun, salamat ng maraming marami sa pagsama niyo sa akin today, Selas. It's just a very very short video, very very short, uh, vi-, uh, information natin sa ating mga durian, pero nakakatuwa lang din. Nag-video na ako para makita din ninyo kung ano na yung kaganapan sa mga durian natin. Ayun lang po. Salamat ng maraming marami. God bless you all, Selas. God bless you all. Bye-bye. Love you!